Ito mga paps, idea lang ano, lalo na sa mga kotse na bihira gamitin, pag i-start ninyo yung sasakyan, huwag nyo agad itatakbo, lalo na kung nakailaw pa yung uh, blue temperature sign or yung kanyang R P M is nasa taas pa ng one thousand R P M. Hayaan muna nating bumaba yan or mawala yung blue temperature sign bago natin ikambyo. Okay, para at least yung makina talaga eh uminit. Okay, actually hindi naman yung makina eh, yung oil is mag fully circulate sa loob ng ating engine, makuha niya yung tamang consistency. Okay, yun yung pinaka-idea kong ibibigay sa inyo. Huwag nyo kagad ikakambyo, lalo like ito, for example to, tong kotse na to, uh, bihira to gamitin eh. Usually mga once or twice a week lang namin tong ginagagamit and maikli lang yung takbo. Eh, yan. At uh, reminders ko lang ano, pag iya, pag yung sasakyan, wag lang yung puro painit. Kasi yung iba pag ano nakatenga yung sasakyan, walang gagamit, pinapainit lang ng pinapainit. Hindi ganun. Dapat yan, tinatakbo nyo pa rin yan. Kumbaga kung may subdivision man kayo, iikot niyo sa inyong subdivision para naman yung transmission gumana, okay? Yung, uh, yung rotor disc, yung brake, eh, mawala naman yung kalakalawang dyan, preno-preno nyo rin. Then, uh, para yung battery, yan, para ma-charge. Kasi yung battery natin, uh, sabihin natin, pag kahit naka-off yung sasakyan, nagko-consume pa rin yan ng power kasi di ba may alarm. So, nagko-consume pa rin yun. So, eventually, kung hindi nyo gagamitin yan, hindi nyo paaandarin yan, eh, yun, madidrain yung battery ninyo. So, at least sana, no, mga thirty minutes to one hour. Kung every week, ah, halimbawa, every week lang ninyo mapapaandar yung sasakyan, at least mga thirty minutes to one hour. Yan, punta lang kayo sa palengke, punta lang kayo kung sa mall. Tapos, ano nyo lang, hayaan nyo lang siya mag-on, kumbaga for thirty minutes to one hour, para maibalik ninyo yung nawalang battery. Okay? O yung charge ng battery. Then, syempre, kumbaga, parang sa tao, tao rin yan. Ini-stretch din <laughs> dapat natin. Hindi naman pwede yung ano, nakatenga lang talaga siya. Tapos yung gulong, ayan. Kasi ang sasakyan, pag nakatenga yan, yung gulong niyan, napaplat. So, kailangan talaga tinatakbo-takbo natin yan para yung gulong natin hindi rin naman masira. Kumbaga, pag nakaset lang kasi yan doon sa isang lugar, eh, may tendency na ano yun doon, parang tumigas na yun doon. So, ang effect, pwedeng maplat yun or yun, pwedeng magkaroon kayo ng unusual sounds. So, dapat talaga nagro-rotate yung gulong na yan. Okay? So, yun yung mga idea, no? Ayan, o, ayan, wala na. So, pwede na natin itakbo yan. Then, ayun, pag, uh, pag yung sasakyan nakatenga, eh, as much as possible, ano, bago nyo iparada yan, is patayin nyo na yung lahat ng mga electronic device. Para at least, uh, pag start ninyo, Nakapokus yung battery doon sa pagpapastart talaga ng sasakyan. Okay? Kasi, halimbawa, pinatay ninyo, naka-on yung aircon. So, syempre, o-on muna yung blower, di ba? So, pag nag-on yung blower, magkukonsume ng power yun. So, aagawan niya pa yung starter ninyo. Di ba? Tapos, ano ha, uh, kung sakali talagang matagal ninyong hindi gagamitin yung sasakyan, as in matagal, tapos safe naman yung garahe ninyo, pwede yung tanggalin yung negative terminal ng battery. Okay? Then eventually, i-pag uh, gagamitin nyo na talaga, tsaka nyo na lang ikabit para hindi naman din gumagana yung electronic parts natin pag nakatenga ng sobrang tagal. At yung mga halimbawa, sabihin natin mga tatlong buwan, yan. Then, kahit hindi ginagamit ang kotse, okay? Sabihin natin kahit bihira yan gamitin, dapat yan chine-change oil pa rin natin, mini-maintenance pa rin natin yan. Okay? Uh, although, ito ah, on the idea naman, pag ang kotse kasi hindi masyadong gamit, yung oil talaga niyan, hindi talaga masyadong umiitim. Pero, to protect your car, dapat chine-change oil pa rin natin. Huwag natin, lalo na, halimbawa, tumakbo na siya ng, uh, di ba, about, sa sample lang, nagkarga ka ng five thousand, ay ng mineral, tas five thousand kilometers. Tapos, nakatakbo na yan ng mga three hundred thousand kilometers, at uh, three thousand. O sa, sa scenario lang, ano, five thousand kilometers. Nakatakbo na yan ng three thousand. Pero, lapses na. Halimbawa, naka four months na. Eh, wala. Kailangan nyo talagang ipa-change oil pa rin yan. Kasi nga, uh, ang idea doon is para hindi naman magkaroon ng oil sludge. Kasi yan din yung problema ng mga sasakyan na bihira gamitin. Uh, hindi nga, okay, hindi nga, ano, <laughs> yung oil naman niya, syempre, through time, ano rin yan, kumbaga mag-expire din. Okay, kasi nga exposed din siya sa init, sa lamig, tapos eventually, uh, nagamit na siya, so may contamination na siya, then ititenga nyo ng sobrang tagal, pwede mag-oil sludge yan. So ang idea mga paps, no, kahit hindi ginagamit ang kotse, i-ano pa rin natin, i-change oil din natin. Tapos yung transmission, isa yan sa mga napapabayaan na i-change oil. So yun, every two years yun, ano. Pero pwede naman natin extend at then, syempre yung mga coolant, ayan, yan, isa rin sa mga tinatamaan din, mga bihirang gamitin na kotse, napapabayaan sa coolant. So yung coolant kasi, ideally, every two years yan, or uh, forty thousand kilometers. Although, yung mga coolant ngayon, may mga long life na up to eighty thousand kilometers or three years. Then yun, brake fluid, pinapalitan din yan. Okay? So kumbaga, ang idea, every two to three years, lahat ng liquid ng kotse, palit. Kahit hindi gamit yan. O ito, halimbawa, ito, fourteen thousand kilometers pa rin to. Eh, pa three years na siya. So, uh, pagdating ng three years, talagang papalitan ko na dyan yung uh, brake fluid, coolant, transmission oil, syempre yung pag-change oil. Yan, papalitan ko na yan. Then, syempre, yung ano, aircon cleaning din. Yan, i-ano ko na rin yan, i-undergo ko na rin siya ng aircon cleaning. So, yun mga paps, no?
Yan yung pinaka-idea pag bihira gamitin ang kotse. Oo, may mga mara, alam ko maraming <laughs> kotse dyan na bihira gamitin, lalo na yung mga uh, nag-work abroad, no? Tapos babalik after three months, six months. Eh, kung ako sa, tatanungin kung ganun, ba, ganun, six months, pag, pagdating ninyo o bago kayo umalis, sana naman ano, no, uh, na-change oil nyo na para bago yung oil. Then eventually, pagdating ninyo, kahit hindi masyadong gamit, change oil nyo ulit. Okay, kasi yun lang naman yung way para mapatagal natin yung buhay ng ating ano, ng ating sasakyan. Change oil, transmission oil. Yan ang eh, ang ano diyan yung coolant. Kasi pag napapabayaan talaga sa coolant, ang nangyayari, yung water pump kinakalawang kasi hindi siya umiikot eh. So nagkaka nag-accumulate siya ng kalawang, then eventually mapapansin niyo yung kulay ng coolant, hindi na siya yung original na color. Halimbawa, kulay uh, it, uh, kulay red siya, nagiging parang orange. Pag naging orange yan, ay kinakalawang na yan. So, it's better na ipaano nyo siya, i-change uh, coolant nyo siya. Okay, para at least talagang sigurado tayo na hindi kinakalawang. Kasi sa akin naman, yung dati kong kotse, hindi rin masyadong gamit yun. Kaso, ang ano lang doon, uh, nangyari kasi doon, nalagyan kasi siya ng ano, distilled water. So, kahit distilled water, may, may tendency pa rin kalawangin. So, ang nangyari, through time, yung ngipin ng ng ano ng water pump na upod, naubos. So ang ending, yun, hindi na siya nagpa-pump ng maayos. So medyo tumaas yung temperature niya. Buti na lang hindi siya naabutan talaga ng totally overheat. So kaya napalitan din naman agad. Pero nung pagbukas namin, yun nga, yung kanyang uh, blade is paubos na. Okay? So yun mga paps, no, yan lang naman yung kwento natin, ano? Sana may nakuha kayong kahit konting idea do sa mga video natin. Uh, kung hindi ka pa subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.